Hello guys! So mao jud ni ako ang daily routine nga magpakaon sa ako ang mga alaga. So mao gyud ni akong ginabisihan kada adlaw guys, morning until pagkahapon. So maski madugay mi og pamaligya kada adlaw guys, unahon gyud nako pakaon ang ako ang mga hayop before mi moadto sa amoang kan-anan para mangita na pud ta og kwarta. Sus diri. Mao jud ni ato ang panginabuhi guys. So may na lang ni siya guys pang additional puhunan nako guys kung mahutdan ko puhunan sa ako ang kan-anan kay apiki kaayo ang amoang panginabuhi kada adlaw kay usahay mingaw, usahay naa sad. So dili nato ma kuan ang panahon kung daghan nato ang customers. So may na lang ni ako ang puhunan pangdugang-dugang. Mag-ihaw ra mi ani guys sa amo ang manok og pato. So akong ibaligya po didto. So makaginansya-ginansya ra po ko ginagmay guys kay barato ra pud ako ang baligya nga sud-an nga affordable ra pud sa ako ang mga customers guys. Kay di ta magpamahal kay unsa man ang mahal guys og dili mahalin mapanos ra pod. So dili gyud ta rin maka-afford ang mga tao guys.